Andito kami sa parting malayo. Tatlong oras bago kami nakarating dito. Andun ang lugar namin. Hirap nang makita. Natapos pa lang kami magkain. Mababaw lang ito. Mga sampung dipa. Malayo kami sa mga isla. Antayin lang namin magdilim. At pagdilim pala, masisid na agad kami. Wow, malinaw ang tubig dito. At ito, may manitis agad na nagpakita. Yari ka. Ayun, sapul. Manitis, timbungan or salmonete kung tawagin dito. At ito, may surahan. Ayun, gitik. Maganda at luminaw na ang camera ko. Nakuha ko na yung tamang adjust. At ito, may danggit. Ayun, sapul. Aba, parang sunod-sunod ang isda dito. Maganda yan para makarami agad. Ito, danggit pa. Ayun, sapul. Bali apat magkakasunod. At ito, may labahita. Maamo. Ayun, sapul. Mura na ang labahita ngayon. forty na lang ang kilo. Minsan pag marami, hindi na binibili. At ito, solid. Yari ka. Ayun, sapul ang bato. Nakailag. Ayan, tinamaan ka rin. Basta solid talaga. Pinapahiya lagi ako. At ito, may solid pa. Ayun, sapul. Yun lang, nakapunit.
Sumuot sa butas. Dito ko puntahan sa kabila. Baka dito pumunta. Andito. Ayan, sapol. Kala mo makakaligtas ka. Hanap uli. Oops, lapu-lapo. Ito, sigurado na ito at hindi gumagalaw. Ayun, gitik. Sibungin or sono ang kilalang tawag dito. Matabang ang laman nito kapag sinasabawan. Bakit kaya mahal? Matabang naman ang laman. Ops, solid. Yari ka. Ayun, sapol. May isa pa. Kasauli. Magalaw. Hinto na at ngalay na ang kamay ko. Ayun, hindi tuloy tinamaan. Kasauli. Ay, lalong hindi tinamaan. Parot, ando na. Pasmado na naman ang kamay ko. Ito, may dalagang bukid, dalawa. Ayun, sapol. Kasauli at ito pang isa. Sunod-sunod ang isda. Ayun, sapol din. Maisda pa talaga kapag sa parting malayo. Sa parting malapit, madalang na. Ito, may dalagang bukid pa. Humaharang pa itong isdang pula. Alis dyan, madamay ka. Ayun, sapol. Andito, may isda pa sa ilalim ng bato. Tapasan. Ayun, manok pa. Ay, hamal na. Ay, hamal kang manok na naman. Dito ko puntahan sa kabila. Dito, labas ang ulo. Ayan, sapol. Ito ang paranaan. Sunod-sunod. Sana laging ganito. Para madaling makarami. Ito, may isda pa, solid. At andun, may labahita pa. Yari ka. Ayun, sapol. Kaya lang, maliit pa itong labahita. Huwag muna natin kunin. Para makalaki pa. Sige, labas pa kayo mga isda. At ito, may manitis. Ganda ng pwesto. Ayun, gitik. Madaling gitikin ang manitis, parang punong din. At ito, manitis pa. Ganda rin ang pwesto, hindi gumagalaw. Ayun, gitik. Ayos, walang humpay ang pamana. Sunod-sunod. At ito, may danggit.
Hindi rin gumagalaw. Sigurado na ito. Ayan, sapol. Pag ganitong maisda, magandang tiyaga-tiyagaan ito. Sige, pakita lang kayo ng pakita. Andun, solid na sa ilalim. Ayan, sapol. Wala pa siguro napunta dito at ayos pa ang panain. Ito, may labahita pa. Kaya lang pumasok sa butas. Kasa muna. Tumalikod pa. Dito ko puntahan sa kabila. Ito, may lumabas na solid. Ayan, sapol. Kasauli. At itong labahita, labas ang ulo. Nasa pinakailalim. Ayun, sapol din. Pag ganitong maraming panain sa ilalim ng dagat, hindi nakakaantok. Ngayon lang ako nakasisid sa spot na ito. Ito, may lumalangoy na danggit. Huwag tayo dyan, maliit. Hanap na lang tayo. Ito, may dalagang bukid. Ayan, sapol. Maganda sana kung may kulambutan at pugita. At malaki ang kita. Sa bagay, wag lang pipikit. Laging may kita. Ito, meron tapasan, lumalangoy. Yari ka. Ayun, gitik. Walang humpay ang panaan dito. Thank you, Lord. Sigurado mga kadilinsya na naman kami ng pandurudugtong nito. At ito, may dalawang tapasan pa. Ito munang sa unahan. Diyan ka muna. Ayun, gitik. Tanggalin ko muna sa pana. Sabay ka sa. Ayun, sapol. Bali dalawa. Tapasan, fifty na lang ang kilo. Pag maramihan, umay na ang buyer, hindi na binibili. <laughs> Hoy, balatan! Estimatein ko kung big na. Big na ito. Makapal ang laman. three fifty. Hanap uli. At baka may balatan pa. May napansin akong isda dito. Dito ko punta sa kabila. Baka dito pumunta. Wala. Nasaan na kaya? Dito ko silipin. Baka nasa pinakailalim lang.
Ayun, nasa ilalim. Aba, dumaan pa yung danggit. Kaya lang maliit yung danggit. Dito tayo sa Dalagang Bukid. Ayun, sapul. May mga isda sa loob. Kaya lang mga surahan at labahita maliit rin. Yun lang, nakapunit pa. Kasauli. Ayan, sapul. Malakas ang Dalagang Bukid kapag hindi napupuruhan. Langoy uli. Ops, manitis. Yari ka. Ayun, gitik. Paksiw ang masarap na luto sa manitis. At ito may tapasan, dalawa. Hoy, bali tatlo pala yon. Ito muna sa unahan. Ayun, gitik. Tanggalin ko muna sa pana. Sabay kasa. Ayan, sapul. Kasa uli. Ayan, sapul pa. Bali tatlo. Lalong dumadami ang isda. Kaya lang mura ng isda ngayon. Ganyan talaga kapag summer na. Nataas ang presyo ng isda kapag amihan. Oops! Parrot fish! Ano kaya kung panain ko ito? Ito pala sumisira ng corals. Ginagawang buhangin. Kaya ang isda wala na maitlogan. Bakit pinagbabawal ito? Sumisira naman ang corals. Pasalamat ka, parrot fish, at may nakatutok na kamera. At kung wala, pana ka. Dito tayo sa parting baba. Ito may labahita. Ayun, sapul. Labahita ba dito? Ang maganda ang presyo, labahita good. At ito may solid. Kasamuna. Ayun, sa pulang bato. Ay, hamal na naman yan. <laughs> Inilaga na naman ang pana ako. Ito may danggit. Ayan, sapul. Pasaway ang solid na ito. Mapurol na lang pana ako katatama sa bato. At ito, manitis. Nakasilong sa corals. Ayun, gitik. Maganda at nakuha ko rin yung tamang adjust ng camera. Hindi na nakakasilaw. Presko na sa mata. Ayun, meron bang isda? Kasamuna. Tapasan, nasa pinakailalim. Nakatalikod pa. Pwede na ito, trader na kung trader. Ayun, sapul. Dala ka palabas. Ito ang kagandahan sa pana na may sima. Kahit nakatalikod, dala palabas.
At ito, may dalagang bukid. Yari ka. Ayun, sapol. Ang dalagang bukid, solid at mga samaral at manites, one twenty na lang ang kilo. At ito, mayroon pang danggit. Kasamuna. Ayun, manok na naman. Ayun, sapol. May isa pa. Kasauli. Ayan, sapol din. Bali tatlo. Danggit bahura ito. Mura lang ang danggit bahura. Ito pa, manitis. Hindi rin gumagalaw. Sigurado na ito. Ayun, sapol. Ayos at dagsa ang isda dito sa parting malayo. Ayun, manok, dagsa rin. Ay, hamal na yan. Ito, manitis. Yari ka. Ayun, sapol. Kwartang linaw na ito bukas. Karamihan mga gandang klase. Ando na naman ang manok. Manitis at danggit. Ayun, sapol. Hindi na double yung danggit. Ito pa, may danggit. Kasauli. Ayan, sapol. Swerte ang manok. Dumadami ang isda. Sige, tulaok pa. Ito pa, danggit. Ayun, gitik. Sige, pakita pa kayo. At ito, may manitis pa. Kasamuna. Yari ka. Ayun, sapol. Tsatsaga-tsagaan ko kayo. At ito pa, danggit, isang grupo. Kailangan maubos natin ito. Ito muna ang isa. Ito nakahiwalay. Ayan, sapol. Sige, manok, labas pa. Ayan pa, sapol pa. Kasauli. Maliliit ang tulaok, mga labuyo ang manok dito. Oh, pagalaw. Ayun, sapol na naman. Kasa pa. Ayan pa. Ubos kayo dyan. Kasauli. Sige mga manok, tulaok lang para maglabasan pa. Pagalaw. Ayan, sapul pa. Anong pa, may isa pa. Sapul kang bato ka. <laughs> Kasauli. <laughs> Ayun, sapul. Ubos. Bali anim na piraso. Kwartang linaw na ito. Sana maglabasan pa na maglabasan. Ito, may tapasan. Ayun, gitik. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood. Mahirit pang manok. So guys, ayos man ang unang dive.
May isda, kaya lang. Kung tsatsaga yung mga labahita baka hindi bilhin na ng buyer ay. Okay, marami man yung mga magandang klase. Lamang man pala yung mga ano, magandang klaseng isda. At maisang dive pa kami. Dito lang din kami ma dive sa bahurang ito. Mapanibagong pwesto lang kami. Ayos na, di na masama. Sigurado ng pandurudugtong.
Tabi.
Oh.
Ito sa puna.
Hanggang dito na lang muna ang una natin dive. At malipat lang kami dyan sa parting gilid ng bahura.